Hey, mga kabikers, tanghali na naman. Uwi na naman ang mama. Ayan o. Break time. Uwi na naman kami, mga kabikers ko. Shout out sa inyong lahat dyan. Sa lahat-lahat ng mga nag-construction ngayon. Morning, morning. Kamusta na kayong lahat dyan, oh? Ang dami mga ginagawa dito. Ayan. Renovation. Dito ako sa Quezon City. Oo. Ano? Ayun. Kamusta ang buhay? Kamusta ang buhay-buhay natin, mga kabakers? Ayan na. Uwi na kami. Uwi na, kakain muna ng tanghalian si Kabakers. Buhay Construction. Ayan. Shout out sa inyong lahat. Mabuhay tayo, mga construction. Yung mga bahay na dito, may mga kan sa Halloween, oh. Ayan. May bahay. Nagkuhan na sa Halloween. Dito ako ngayon sa Quezon City, sa loob ng subdivision ng aming gawang bahay. Ayan. Shout out sa inyong lahat. Kamusta kayo, mga kabikers ko? Saan man sulok ng mundo na may binabagyo, ingat-ingat po tayo. Shout out sa inyong lahat. Mabuhay tayo, mga Pilipino. Saan man sulok ng mundo. May construction boy, oh. Ayan na, malayo na, malapit na ako sa amin, mga kabikers. Good. <clears throat> Tanghali na pala, good afternoon na. Mag-alas 12 na eh. Magandang tanghali sa inyong lahat. Magandang tanghali. <clears throat> Kain-kain muna. Ayun. Dire-diretso pa rin ang trabaho nila, mga kabikers. Ayan. Ayan. Shout out sa inyong lahat. Ito pa ang aming site. May site pa kami. Andun yung aking boss. Ayun, oh. Ayan na, malapit na. Saan man sulok ng mundo. Yan. Celebrity ang may-ari ng bahay na yan, oh, mga kabikers, oh. Yan, celebrity. Ayan, oh, bahay na yan. Ang may-ari niyan ay isang celebrity. Okay, mga kabikers, bye-bye muna. Hanggang dito na lang muna si Kabikers. Shout out sa inyong lahat.